Naniniwala si Senadora Imee Marcos na mapapahiya ang Pilipinas kapag pinapasok natin ang mga miyembro ng International Criminal Court sa bansa upang imbestigahan ang war on drugs sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. May report si Raymond Tinaza.
Binigyan diin ni Senator Imee Marcos na malaking kahihiyan sa Pilipinas kapag pinapasok sa bansa ang mga miyembro ng International Criminal Court o ICC para magsagawa ng investigasyon kaugnay sa human rights violations, lalo na sa Duterte Anti-Drug War. Reaksyon nito ni Senator Imee Marcos sa House Resolutions 1393 at 1477 para kumbinsihin ang gobyerno na makipagtulungan sa International Criminal Court. Nagtataka umano si Marcos sa mga kongresistang nagtutulak ng foreign interference sa ating justice system na natiling matatag at gumagana. Dagdag pa ng senadora, matagal nang sinabi ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi niya papayagan ang makialam ang ICC sa ating justice system.
Ang laking kahihiyan talaga sa Pilipinas kapag pumasok yung ICC na yan. Huwag tayong papayag-payag ng ganyan. Isipin nyo, para mong sinurrender ang ating soberanya. Hindi na tayo republika. Talagang maasa na lang tayo sa kanila. Ano ba naman, eh yung ating mga korte, ang tibay-tibay, eh, pinalaya nga si Senator De Lima. Eh, hindi ba katibayan yun na maayos yung korte at talagang umaandar ang hudikatura?
Kasabay nito, pinasaringan ni Marcos ang mga may pakana ng sinasabing impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Marcos, maawa naman daw sila sa mga Pilipinong naghihirap at tigilan na ang mga ganitong panggugulo na hindi naman nakakatulong sa bansa. Iginiit din ng senadora na sa kabila ng mga nasabing kontrobersya at intriga, natiling matibay pa rin ang relasyon sa pagitan ng pamilya Marcos at Duterte. Mayroon lamang daw ng gugulo at nakikigulo dahil linggo-linggo nga ay may mga pasabog ang mga nais lamang sirain ang relasyon ng kanyang pamilya at sa mga Duterte. Hindi na raw sila nahiya at naawa sa mga kababayang naghihikahos dahil sa sobrang mahal ng mga bilihin at papalapit na ang Kapaskuhan.
Sa aking presidente, sa ating vice-presidente, palagay ko maayos naman. Ang mahirap dyan, maraming nakikigulo at talagang hindi naaawa sa ating mamamayan na naghihirap sa napakatataas na presyo.
Senator, sino ba yung nakikigulo?
Ako, si Raymond Tinaza, para sa Kwentong Politiko.